Kasya pa ba ang 1,000 sa isang linggo?
Hindi na po, mga 3 days lang yung mga
kuwan. Sa tingin nyo, bakit?
Basically po, inin from foods pala consumption, aside la han kanan kuan ba, te, pambunak, ngan hin kun ano pa. Inin dako na talaga it mako-consume ngada hit kwarta kay, for example, yana pala it bugas. Tapos pagkada na it consumption gihapon it kanan it sura, da, mahal na talaga. Kay kun dako, kun mga singkit at iyo family within mga lima kamo, kukulangon talaga it 1 week la. Iton mga 3 days la talaga it 1,000.
So, may-ada po ba kamo panawagan hit iyo gobyerno?
Panawagan, inin kun kaya ig-decrease it mga price it ano ini, kun if ever makakaya pa ba ig-decrease, kun mapupwede, edi sana ig-lower pa it ano inin, it mga prices hit tinda. Kay para it 1,000 ba, maka-avail pa mga 5 days.
Kaya kasya pa ba yung 1,000 sa isang linggo?
Para sa akin, kasi mag-isa lang ako, kaya ko. Pero kung ano, hindi ko rin masasabing ano, kasya. Kukulangin din yon kasi maraming mga bayarin. Katulad ngayon, mga mahal na mga bilihin. Andito ako sa tindahan. Pero naaanuhan ko, nararamdaman ko na sobrang napakataas na mga bilihin.
So, mayroon po ba kayong panawagan sa gobyerno?
Meron. Katulad ko, senior, hindi pa ako nakakatanggap ng kung ano-anong mga ayuda galing sa taas. Kahit anong ayuda sa barangay, hindi ako nakakatanggap.
Sir, sa tingin nyo, kasya ba ang 1,000 sa isang linggo?
Hindi ko maano, hindi makaya.
Bakit po? Sa tingin nyo, bakit?
Eh, dahil na marami ngayon ang bilihin, marami, mura aton, mahal.
<laughs> Mayroon po ba kayong panawagan sa gobyerno?
Di, wala naman akong naano sa gobyerno. Kumbaga, anong ano nila, sunod-sunuran lang ako. <laughs>
Sir, sa tingin nyo, kasya ba ang 1,000 sa isang linggo?
Kasya naman siya, depende lang yun sa tao, sa pag-budget.
Sa pag-budget. So, paano?
Like, kung ano lang yung mas importante sa pang-araw-araw, dapat yun yung uunahin. Set aside muna yung mga, like, mga luho, something like that.
Pero yung budget na yan, for solo lang ba or paano pag marami kayo, mababudget?
Solo lang yung 1,000 kasi pag ang 1,000 ginamit mo as a family, hindi yun makakasya sa isang linggo.
Kasi?
Kasi marami kayong kakain. The more, the more na kailangan nyo ng daily needs. Yung mga bilihin ngayon, nagsisipagtaasan na. Pag single ka, kaya yung 1,000 isang linggo. Pero pag marami kayo as a family, hindi kaya yung 1,000 isang linggo.
Sir Larry, sa tingin niyo, kasya ba ang 1,000 sa isang linggo?
Depende paggastos.
Depende paggastos. Oo.
Sa tingin nyo, paano, paano?
Eh, kon para akon, makaamo ito usa ka semana, kon amo la it imo income, imo pagkakasyahon.
Kailangan lang pagkasyahin.
O, pagkasyahin nimo kay kun waray iba, mag-ano ka man, kay waray man iba.
So, wala kang ano, like, di mo iniinda yung mahal ng ano, ng mga bilihin.
Ay, kay ramdam ko ito it kamahalan, pero kun it imo 1,000, usa ka semana, amo la it imo income, imo iton pagbabudgeton.
Ito nga budget, ikaw lang nga usa or paano kung may-ada ka pamilya?
May iton pamilya, ha upat iton ka tawo. Kasya iton, kasya iton, upat ka tawo. Kay it isda, 1 ka kilo, pwede man iton nimo pira ka sura.
So, may-ada ka ba panawagan ha gobyerno naton?
Aw, ha gobyerno, it gobyerno, ada man la iton hin tawo nin lagi namin, nangingita, mga nga umursa it panginabuhi it mga tawo. Ang problema, may mga tawo nga naasa la ha gobyerno. Pananglitan nga mga 4Ps, mga dole out, amo it ira ginmalalaom man la, di nagbibiling hin iba nga pakabuhi. Magpakabuhi, kinahanglan magpakabuhi tawo.
Sir Sunny, sa tingin nyo, kasya pa ba ang 1,000 sa isang linggo?
Sa palagay ko, hindi. Hindi magkakasya.
Bakit po?
Kasi lalo na pamilyado tayo, tapos mahal yung mga bilihin natin.
So, mayroon po ba kayong panawagan sa gobyerno?
Meron. Yung panawagan natin sa gobyerno na yung mga presyo ng mga bilihin natin, dapat babaan yung presyo kasi lalo na ngayon, mahirap yung panahon.
Sir Jade, sa tingin nyo, kasya ba ang 1,000 sa isang linggo?
Para akon diri, sugad ako na may pamilya, diri gud talaga nakasya. Sugad ako na may dako gihap anak, diri talaga.
Bakit sa tingin nyo, bakit?
Kay tungod na mahal gihap it aton paraliton nganhi ha Pilipinas. Tas diaper pa la, <laughs> di na amo, tas gatas, di gud talaga na amo. Pero depende ha iba, mga iba nga pamilya kun kaya ba nira paabuton. Para akon diri.
Inin, may-ada ka ba, kuan, panawagan ha gobyerno?
Panawagan ko la unta na it aton paraliton it iba burobaraton, say pa ba it bugas yana kay mahal. Pabubuon unta. Asya la. <laughs>